So guys, itong nakikita ninyo, ito yung namatay naming breeder na isang male. So kagagaling niya lang mag-molt at siya ay kinagat ng isang male. So ano ba ibig sabihin ng molt sa isang crayfish? Ang molt ay tinatawag na yung nagpapalit ng balat or yun yung time na lumalaki sila. So pag makikita mo yun, tinabi ko yung luma niyang skin at i-compare mo doon sa kanyang bagong size ay napakalaki ng diferensya. So kapag nagmo-molt ng madalas yung ating crayfish, ang ibig sabihin ay mabilis yung kanyang paglaki. At iwasan natin na kapag nag-molt yung ating crayfish, na ihalo doon sa ibang crayfish. So pwede natin siyang alisin dahan-dahan or i-separate, or pwede rin siyang lagyan ng proteksyon. So lagyan natin siya ng screen, tapos tabunan natin na yung tagusan naman yung tubig kasi hindi naman nila kailangan na movement. Mga ilang araw pa bago sila makabawi, magkaroon ng sigla. So yan, nakikita itong kanyang balat na luma. So yan yung kanyang balat nung hindi pa siya nag-molt. Ganun lang siya kaliit. Pero biglang lumaki nung nag-molt. Kaya lang, namatay naman dahil kinain nga no aming male na isinama sa kanya. So yan ang ating iwasan at ating paghandaan na kapag nag-molt yung ating crayfish ay dapat meron tayong protection or i-separate natin.